Good day mga ka-JT! At ito nga po pala, lumabas ako ng National Road at syempre back to basic tayo, back to saddle, pedal-pedal lang pag may time, gawa po nang tayo ay lagi nagpapapawis. At ilang araw po nag-uulan, kaya ngayon lang po ulit tayo nakapag-bike. Nakita nyo naman po paglabas na labas, pagkalabas na pagkalabas ko ng highway, napakagandang bumungad po sa aking haring araw. At magandang araw sa inyo lahat. At shoutout nga pala po kay Pinsang Kadyo Sensil at kay Sir Gilbert Aguirre. At nakita ko po si Pinsang Kadyo nandito sa ano, tsaka kay Miss Aguirre, kay Edwin Inolba at kay Elvis Puwalagaya. Shoutout sa iyo. At malapit ka ng mapalipad uli, Elvis Puwalagaya, ang aking kaibigan. At saka si paring Anoy, Arnold Javier, at si paring Joseph Katapang at si paring Eugene. At si Kian Villanueva at sa lahat po ng mga tropa na hindi ko po nababate, pasensya nyo na po tayo. So, iti Manalo, good morning sa inyo lahat at sa mga PBG, good morning sa inyo at kay Ate Lenny at kay Kuya, ay Ate Lenny na nasa ibang bansa at kay Kuya Med Moldes at na yung magkapatid po yung mag-ate po yon at sa lahat po ng mga pinsan ko at kay Kuya Omar Lakap, tapos kay Kuya Ray, shoutout sa inyo, kay Abet, shoutout sa inyo, sa family nyo, Joan. At ayan, siyempre medyo ano tayo, napapalapit po ang camera dahil po nalimutan ko i-0.5, pero syempre focus pakit po tayo. At after po no mga ka-JT, nakita nyo naman po yung haring araw. At shoutout nga pala kay Ombin De Rosario at kay na Master Eldon Tandang at kina Nong Ni at sa mga nakakasabi ko po sa Bigay. Pasensya na, hindi tayo nakapagpasok ng lineup at medyo busy at nanganak yung asawa ng manager natin. Akala ko pa makakaalis kami ngayon ni Pinsan Soren, hindi po natuloy dahil di raw po nakasagot yung kanyang kausap. Kala ko makapunta ko ng Pampanga uli ngayon, pero syempre ito mga ka-JT, papawis lang po tayo. At mekos-mekos lang po tayo dito. Ito, kahabaan po ito ng Bagong Kalsada to UP to Lakewood mga ka-JT, to Lalakay. Lampas lang po tayo dyan. At dito po ako sa Picard dumaan. At after po dito mga kasakalam JT. At medyo dumadami na po yung mga sasakyan na yan. Pero umaga po yan, mga siguro 5:30 lang po ako umalis ng bahay. Kailangan ko po magpapawis at hindi na po tayo pinapawisan ng regular dahil po tayo busy na sa pagmamaneho at wala naman po ngayon pang nagpapamaneho, pero meron pong darating tayo ngayong June na to. At syempre mga ka-JT, up and down po ngayon ng mga pampasaherong jeep, gawa po na may mga pasok at marami po ako nakikita pumapasok na dito. At hindi po ako nakapag chismis-chismis ngayon mga ka-JT dahil wala po akong nakikitang chismosa dahil ka-chismis ko. At syempre papakita ko lang po yung pagpidal ko na ganyan lang po ako katulad, basic-basic lang po dyan. At syempre mga ka-JT, medyo nakangalay po tayo dyan at ilang araw po tayo hindi nakapag-ride. Gawa po ng lakas po ng ulan dito sa Laguna. Hindi ko lang po alam ko sa lahat ng Laguna. Basta dito po sa amin sa may Calamba City, ang Los Baños, alam ko po na malakas ang ulan. Lampas lang po tayo ng Eldridge dito. Tapos lampas din po ng, ano bang tawag dito? Rest area na meron pong checkpoint at may bilihan po ng mga Bulaklak, mga ka-JT. Dito, papanig na po tayo. Ayan, pagkakalam ko ay isang, hindi ko po alam kung anong, ano ba to, building yan. Basta meron po ako nakikita dyan mga pinapasok at nilalabas na mga kabataan, minsan katandaan, mga ka-JT. At ito po, papakin na po tayo. Naka 0.5 po na po tayo dyan. At syempre, buti na lang po, inabot ng 0.5 yung luma kong cellphone. At syempre, iniingatan ko po ito. Pagka nalolobat po, charge ka agad. At hindi ko po masyadong ginagamit to. Gawa ng alam nyo na sa mga video-video. At si Kuya Andak nga pala po, si Agapito Tabales. Hindi ko naman may upload yun sa'yo kasi nakahubad ka. Alam mo na at marirestrict tayo. Bawal po ang nudity ng video ko. At dyan, papanik lang po tayo dyan. Siyempre, nandami po natin nakita dyan na magja-jogging. Pagdating po sa UP, ikot lang po ako sa may papuntang forestry. Sa may forestry po, ang dami rin po nagja-jogging mga ka-JT. At syempre, tayo po ipapawis-papawis lang. Para po sa paghahanda, ay balak po namin mag Skyline, Tabaco Albay, sana kayanin. Hindi ko po alam kung kailan pa schedule, basta pagkaalam ko, pagkahandaan ko na po yun. Kaya ito, practice-practice na po tayo. Pagka nagkabiglaan po ng schedule, at least mapanatag po yung mga binti natin. Ayan, nakita nyo naman po yan. Mga taga-baba lang din po yan, mga taga-LB, yung mga nagja-jogging na yan. Ang dami ko po nakita rito. Pero nung panahon po ng pandemic, talagang sobrang dami po dito nung mga nagja-jogging, nagwo-walking. Tapos may tindahan pa po ng kape rito, walking na tindahan ng kape. At yun, malaki na po pinagbago. Siyempre, ilang taon na po walang pandemic. Pero pagka-pandemic po, bawal po kayong tumawid dito sa Pilipinas. Bawal po kayong tumawid sa mga town by town. Hanggang town nyo lang po kayo. Tapos, kukunti pa yung mabibili mo. Tapos, mga asa sa ayuda. At ayun, wala pong practice. Buti na lang po ako nakakapag-jogging noon at medyo buhay-buhay pa tayo dahil ang hirap naman po talaga nung pandemic. Tatakutin mo yung sarili mo, kala mo may sakit ka, kala mo ano ka na, COVID na. Pero ngayon syempre nakaligtas na po yung bansang to at itong lugar na to sa pandemic, kaya medyo masaya na panabi pagbigyan na po tayo magbike. Ayan, napakaganda po ng umaga ngayon at napakasarap po ng umaga ngayon. At dumaan nga pala po ako sa grotto rito, akala ko may tubig na, maliligo dapat ako. Oh, false alarm po, wala pong tubig. At hindi pa ho ganun kalakas. Pagkabagyo po, talaga napakalakas po daw. Makikita niyo po ako maligo doon sa grotto sa may Santo Niño, mga ka-JT. At dito po, tapos na po yung kalsada rito, wala na pong ginagawa. Kaya masarap na masarap na pong pumidal dito. At nakita niyo po yung view na yan. Dito po sa Picard na yan, dito ang dami po dati na nagsusumba, nagwo-walking. Ngayon wala na po ako nakikita kasi open na po lahat. Marami na pong pupuntahan. At saka marami na pong pupuntahan ngayon na beaches, tapos mga paliguan. Kaya hindi na ho ganun kaano dito sa Calamba City. At marami na po kasing pupunta na medyo alam nyo na, affordable sa mga mag-outing. At syempre mga ka-JT, pagkatapos ko po noon, ito papunta na po ako sa forestry. Pagkatapos ko po maahon yung hanggang grotto po sa May Picard po. Ito po yung papunta na pong forestry mga siklista. At sa mga kasiklista ko, ingat-ingat po tayo. At wala pa po tayong siyempre laban sa mga dimaki ng sasakyan. At iwas na lang po tayo sa mga road rage para medyo kampanteng-kampante lang po tayo. Ay, si Kuya, medyo alanganin po yung pasok niya. Hindi ko po alam kung alam niya ba o hindi. Sinabihan ko si Kuya na dun sa kabila siya dumaan. At yun nga po mga ka-JT, after po nito, ikot lang po tayo at tambay lang po tayo. At nagpainit po ako dito sa may Freedom Park ng UPLB dahil po doon nakita ko po may mainit po na location mga ka-JT. At ayan po, nakita nyo naman po, pakit-pakit lang po tayo. Akala nyo napaka-cute talaga, nakakatakot naman. At after ko po maahon tong forestry, ito dito, bumaba po ako dito sa may harap ng men's dorm ba po ang tawag dito? Hindi ko po alam kung men's dorm o women's dorm. At basta sa mga nakakaalam po, kayo na po bahala. Ay ako, hindi po ako sigurado. At ayun, nagpainit lang po tayo at marami po ako nakita nagja-jogging na rito. Pero hindi pa po dito ako nagtatapos ng pagtambay, nagpainit lang po ako ng likod at sinamantala ko lang po yung kainitan na yan. Ito, nandito po ako sa kabilang parte na to. At ayan, ang dami ko po nakita nagja-jogging. Pasensya na po, nabublo lang tayo. At after ko po dito magpainit mga ka-JT, dumiretso naman po ako doon sa may tower. At doon sa may tower, doon po ako nag-overviewing. Doon po syempre nakapagpahinga po ako, nakakaupo ako, tapos nakakainom na, syempre nainom na po tayong tubig. At may nakakwentuhan po ako doon yung na bikers. Ang sabi ko, nagpapapawis lang po ako at hindi po ako malakas na nilalang. Kaya sabi ko, hindi ako pwedeng pumanik ng pumanik sa forestry at baka hindi ko kayanin, yun ang sabi ko. Syempre, alam nyo na paano si JT. At pinahamon po kasi ako pumanik pa ho ng Aguila Base, eh wala naman po ako sa plano. At syempre, tayo paano-ano lang para kasi hindi ko nga balak na pumanik po ako ng forestry ng Aguila Base. Niyayaag lang naman po ako. Wala naman po ibig sabihin yung nagyayaya sa akin. Tsaka, alam niyo naman po mga ka-JT, tayo'y feeling lang. At after ko po makapagpahinga dito, at doon po ako dumaan sa favorite kong daanan kasi napakaganda po ng view. Doon po sa may tawag dito, sa may gitna po ng UPLB, sa may palabas po ng Oblation mga ka-JT. At ito po, nakita niyo naman po yan, dami nakaparada. Parada? Ano ka? Slang? English speaking, parada. At ito po mga ka-JT, ang dami po nakaparada dyan, nakapark. Tapos yung van na yan, yung puti na yan, pagkakaalam ko, ano yan, truck. Ano yung pagkain po na may, ano, basta yun, food truck. Ayun mga ka-JT kung tawagin. Tapos dito, baba lang po tayo dito, medyo one way po yan. Ikot lang po tayo, daan tayo sa may papuntang Umali. At kanan lang po tayo papuntang sa gitna po ng mga school ng estudyante rito. Siyempre, kukunti pa po yung estudyante, gawa po ng maaga pa. Alam nyo naman po dito sa UPLB, pagka po pasukan na po talaga, makikita nyo marami po naglalakad dyan. Makikita nyo lang po ngayon naglalakad dito at nagwo-walking yung mga nagpapapawis kagaya ko. At marami rin po ako nakita mga siklista. At ayun nga po, Pagkaliko po rito, kakanan lang din po tayo. Ang labas po nito ay papuntang UP Gate. Hindi naman po kayo maliligaw dito. Basta kumanan lang po kayo dyan, tapos wala naman po kayong ibang dadaanan dito. Paikot-ikot lang naman po ito. Kung maliligaw kayo, mahanap nyo rin po yung UP Gate, papuntang Picard na exit, papunta pong Erie, exit din po yon. Marami pong daanan dito na palabas po ng highway. Depende na lang po sa inyo kung saan nyo gustong dumaan pag naligaw kayo. Pero meron din po kayong dadaanan. Pero huwag lang po kayo papuntang Forestry. Wala na po kayong e-exitan doon. Ayan, nakita nyo naman po, may binabang teacher dyan. Tapos, may narinig po ako magpuputo, pero hindi po ako bumaba para bumili dahil nabubusog pa po ako. Kumain po ako ng pandesal at saka ng nagkape po ako ngayong umaga kaya hindi po ako bumaba para bumili ng puto. Uy, uy, JT, ba't sinabi mo pa yon? Siyempre mga ka-JT, ito po, dire-diretso lang po tayo dito. Napakaganda po nito at sobra po masarap dito maglakad. Lalo pagka marami po nag-jogging at after po nun, ito, nasa Losnap City na po tayo. Ayan po yung regular na umaga dito sa amin, lalo pag may pasok. Pag naman po summer at walang pasok, alam nyo na po, dito pa lang, traffic na, ang dami po namimili dyan. Ayan po yung talipapa namin, nasa parting kanan na yan. Depende na lang po kayo kung saan kayo bibili dyan at sinong kakilala nyo. At syempre, pag uwi ko po, nakita ko po si Pinsan Kadyo Bernard Sensil na pabalik po sa kanyang work at sa kanyang bantay. At yun, nakita ko po dyan si Paring Jerry at saka si Ebet, Paring Jerry Gutierrez, shoutout sa iyo. Ayan, supporter ko po yan. At salamat po nga pala sa mga naniniwala sa atin nanonood. At yun nga po mga ka-JT, dito nakasalubong ko po si Pinsan Kadyo na galing sa kanila. Tuwing umaga po yan, nakikita ko yan dyan. Shoutout sa iyo, Pinsan Kadyo. At yun nga, at pagkausap po namin ni Pinsan Kadyo, ako'y nakita ko naman po ay si Pona, na, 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 na. At wala po ako nakita mga kachismisan ko rito. Siyempre, mga ano ko dito, kamarites, wala po tayo nakita. Pero marami po mga pool agent pa rin na naghahapit dyan. Pero ngayon pasukan na po, wala na po ako nakita dito mga tricycle. At maaga po kasi may mga biyahe po dito ng mga estudyante. Hindi ko po alam kung holiday po ngayon, kaya walang pasok. Hindi ko po alam, wala akong nakikita mga estudyante. Parang holiday nga po pala ngayon. Hindi ko po alam ha. Alam ko po ay 19 ngayon, June 19 ay holiday po dito sa Pilipinas. Kaya wala po akong nakikita mga estudyante. Kaya malinis na malinis po. Nalimutan ko po yung pagkaka-holiday ngayon mga ka-JT. Siyempre, busy-busy po tayo sa pagdadrive at pag work at pagbabike. At ayan, dyan nakasalubong ko na po si Pinsan Kadyo. Ayan, kumabay pa po siya dyan. Naghahanda na po yan para sa liga. At may pinag-usapan po kami dyan. Ayan, sa bagay. Nakita ko naman po dito si Nana Nana. Ayan, liligo daw siya. Siyempre, kinakausap ko yan dyan. Ang bibo niyang bata na yan. At siyempre mga ka-JT, after po niyan, pumalik na po ako sa taas na pag-BS at nag-ano na po ako, ang tawag dito, nag-chismis-chismis sa CCTV. At siyempre mga ka-JT, hindi na po magtatagal ang ating video ngayon. At tayo ay magbi-BS at magpapahinga na dahil pagod sa pagpapapawis magaling UP mga ka-JT. See you on my next video. Babus mga ka-JT. Hanggang dito na lang po muna tayo.